Narito tayo ngayon upang matunghayan ang latest update sa nakakakilig at napakasweet na istorya nila Kuya Ruel and Miss Rachel. Oh my angel. pagpapatuloy ng ating istorya ay magkasama na naman muli si Kuya Ruel and Miss Rachel. Sila ay kasalukuyang nasa bahay nila Miss Rachel. Nagulat din ang mga fans dahil may new haircut si Miss Rachel. At nagbangs nga si Miss Rachel. May mga fans din nila na nagsabi na mas lalo daw gumanda si Miss Rachel at bagi daw sa kanya ang bangs. Sila ay nag upang kamustahin din ang kanilang mga fans at supporters. Grabe at napakadaming ang fans at supporters ang nagpa-shoutout sa kanila at nakakatuwa sapagkat talagang bukal sa loob nila mag-shoutout ng mga fans at supporters nila kahit napakarami nito. Talagang hindi napapagod si Kuya Rowell Miss Rachel na mahalin pabalik ang kanilang mga supporters, lalo na ang kanilang mga fans. ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit lang, lahat. Masaya din si Kuya Rowell and Miss Rachel na nag-shoutout ng kanilang mga supporters at fans. Talagang karamihan din sa mga nanonood ay nagbi message kay Miss Rachel na tatagan ni Miss Rachel ang kanyang loob at talagang huwag magpapekto sa mga bashers. Kaya naman sinabi din ni Miss Rachel na ayun nga na talagang nakamove on na siya sa mga bashers na iniyakan niya doon sa vlog ni Kuya Vincent. Talagang nininaw niya na talagang yun na ang huli at unang beses na siya ay iyak sa mga bashers na yun. Sapagkat na-realize niya din na tama ang mga pinapayo sa kanya ng mga vlogger ni Kuya Ruel, ng mga kapatid ng papa niya at ni Kuya Vincent na talagang hayaan na ang mga bashers at mag-focus na lamang sa kanyang ginagawa at hindi na siya masasaktan. Sabi pa ni Miss Rachel ay talagang na-appreciate niya daw talaga ang lahat ng mga tao na nagko-comment at nagpapayo sa kanya. Yung mga tao na hindi nagsisawang sumuporta sa kanya at talagang kahit sa comment section ay ipinagtatanggol siya sa mga bashers. Det er besser, mister, rein i Konga, be love talagang kitang kita din natin na si Kuya Ruel ay isa sa mga pinakauna at pinakamatatag na supporter ni Miss Rachel. Talagang hindi siya nawawala sa tabi ni Miss Rachel kahit ano pa ang mangyari at mapag-usapan kay Miss Rachel. Talagang kitang kita natin kung gaano kamahal ni Kuya Ruel si Miss Rachel. Grabe talaga ang suporta ni Cuiruel sa dalaga at kahit anong mangyari ay eh, hindi niya ito iniiwan. Palagi niya pa nga daw pinapayuhan at pinapakalakas ang loob ng dalaga, sabi ni Miss Rachel. Sabi din ni Miss Rachel ay sobrang thankful siya sa mga taong sumusuporta sa kanya, lalong-lalo na sa kanyang mga kapatid, kay Kuya Vincent, sa kanyang papa at lalong-lalo na kay Kuya Ruel o sa palangga niya. Talagang maswerte daw siya sapagkat may mga tao na nakakausap niya at nabibigyan siya ng payo. Kaya naman mas lalo na bumubuti ang pakiramdam niya at ang pagdidiyan niya sa mga bash na natatanggap niya. Talagang tuwang-tuwa na daw si Miss Rachel dahil nararamdaman niya na marami talaga ang taong sumusuporta sa kanya kaysa mga nangbabash. Kaya naman talagang itindihin niya na lang at papahalagahan ang mga tao na naniniwala sa kanya at nagmamahal sa kanya. Lalong-lalo -lalo na din si Kuya Ruel. Pagtapos nito ay nag-end na sila ng life. Mayroon din itong ito. Shout out po sa inyong lahat. Ayun dong gabos na yaanig din. Ay, wow! Uh, uh, Marina... Ma uh, maray na... sir, Durs. Durs, Lamor. Maray na banggi. Kids, Lamor, Isha. Huwag mong pansin ng mga basher. Dung rawal ayo. Pasagdi. Siga mo. Pasagdi, siga mo ha. Yes, di na ako na. Pasagdan ng Durs, Lamor. Tanong mo sila. Ano, ano po yung pasagdi? Hindi ko oh. po alam Ayan uh, po, uh, maray na banggi sa Indogabos. Maraming marami na bang di po sa Tuyang Gabos na yan, so, Igde? Yung Tuyang. Ayan po. Ay, sa inyong? Shout out po, oh, Ma'am ma Catherine. Catherine stay, positive. Ano ma stay, positive. Ano yung, ano yung, ano yung moto, ang Ayan. moto natin? Embrace positivity, avoid negativity. Ayan wow. po. Lagi po natin tatandaan yan, Ma'am Mary Ann. Ay, si Mami Miles. Escolar. Bro, Salamat bro, Mami, Mami Miles. Mami Miles, salamat po. Si Natividad Kiones. Kay Mami Natividad Kiones. Si Si Ma'am Faye Nagata. Salamat po, Ma'am Faye Nagata. Salamat po. So, stay strong. Ma'am Rina, shout, shout out, out po. Okino. Shout out po. Road to 10K live to. Ilang minutes pa lang, almost 6.5 live viewers na kaagad. Congratulations everyone. Ula lang na po kung i share nyo po sa mga, mga ano nyo, mga Facebook. Grabe, ang dami. Momleo TV officials, salamat po. Amat po, Atinel. Shout out po kay Nanay. Nakasama nyo. Wala well, ba't alam nyo? Si ang kalang nga na Si ano? Ang si Hazel ang nag-shoutout. Ah. <laughs> shoutout kay Hazel Morales na nanonood na yun. <laughs> bisakol ang tawag ni Rachel. Bisakol. Bisaya at Bicol. Bisakol. Ito, Bisakol din ito. Kasi yung mama niya is Bisaya. Ay, si Ma'am Regine, Thank you po. Ma'am Regine Salamat uh. po. Stay humble lang. Ayan ako po. Grabe, umuulan ng palipad. Grabe. Pati din yung po, po, umuulan din po. Dito din, umuulan din po dito na ulan. Ulan eh. Ulan. Ano Ayan po ang umuulan? Ano? po, din na po mga si Rowell dahil umuulan. Ay, lang din ako. Wala po. Wala po. Wala po ito ipit. Wala yung pala doon si... Kalinga, yung Ay, sige po. Lipat po. Ay, nakalala po. Nakalala. ah uh, Pasensya po. Bago pa lang naman. One minute pa lang. Salamat po. God bless. Paalam po muna, nakalay so, po si... Ayun po, magpapaalam po muna kami. Kalinga, proud. Sa susunod na lang po, pasensya na po. Salamat po sa si panonood. Ayun, road to ano na tayo. Road to 8K na sana. Pero salamat okay salamat lang. Po, please. salamat po. Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at napaka-sweet na latest update sa Rowell and Rachel Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!